Ayan, so good morning, mga Q. Kumusta kayong lahat? Ayan, Monday na naman. Ngayon po ay February 24. Ayan, 24. Araw ng Lunes. Ayan, no. Ito, mga Q, napapansin ninyo, ito po ay seawall ha. Seawall na sira na po ito. Ayan, so ito talaga yung stress reliever natin, yung mag-ikot-ikot. Yan. Ganda dito, oh. Malinis yung buhangin. Ayan, pwede kang magsulat. Ayan, oh. Yo. Yan. Super Q TV. <laughs> Oh, di ba, mga Q? Yan. Kapag may pumunta dito at napicturan to, yung pangalan na to, ay bibigyan ko ng 200 pesos. Ayan. So, dito po ito located sa Barangay Tambak, Sitio Dumlog. Ayan, merong bahay dito. Ayan, oh. Ayan, tapos merong hagdan dyan. Ayan. Pag napicturan po ninyo, send nyo po sa Facebook ko. Ayan, bibigyan ko kayo ng 200 pesos. Kaya picturan nyo na yan, oh. Ayan, oh. Sayang yung 200. Ayan. Paunahan lang, dalawang katao lang, ha? <laughs> Dalawang katao lang. Yun, may mga tao doon, oh, sa kabila. Grabe. Mainit na, mga Q. Ayan. Sarap talaga maglakad-lakad. Mga ganito. Habang tumitingin tayo. Grabe, bilis ng araw, mga Q. Ngayon po ay February 24 na. Grabe. 24 na. Bilis lang ng araw. Ay, nako. Ayun, oh, may mga tao dun, oh. Maalon pa rin. Sarap sana maligo, kaso maalon pa rin. Hanggang ngayon, maalon pa rin.
Ayun, oh. Merong mga tao dun, mga Q. Ayan. Grabe, oh, nakakatakot tingnan yung ano dito, guys. Yung baybayin na to. Nakakatakot na sa pagmasdan. Nakakatakot na, nakakalungkot na halos, mga Q. Ano oras na ba? 9 AM na, mga Q. Pero hindi pa rin naman masyadong masakit yung init sa balat. Kasi tingnan niyo yung init, oh. Yan. Hindi pa naman. At saka vitamins naman 'to, mga Q, yung init sa umaga. Yan. Kasi umaga lang naman tayo pumupunta sa mga ganitong lugar. Umaga lang naman tayo namamasyal. Yan. Ayun, oh, nakakatakot yan na area. Sa may seawall na yan banda. Ayan, oh. Tingin-tingin lang tayo, mga Q. Uy! Ba't pakiramdam ko, mga Q, parang nagagalit sa akin yung dagat pag mga ganyan? Ayaw ba nilang magpakuha ng ano? Magpa-video? Ito. Grabe. Ang lalaki ng bato dito, guys. Ayan, oh. Buhay yung bato dito. Ayan, oh. Kasi lumalaki siya. Sobrang laki ng mga bato. Pag tumama ulo mo dito, tapos bago pa talaga. Ayan, oh, lalaki ng mga bato, guys. Galit na galit talaga yung alon sa atin.
Maganda sana 'to, mga Q, kung hindi lang talaga siya maalon masyado. Ayan, pwede tayong pumunta dun sa ano, tingnan yung mga gilid-gilid. Ayan, maganda sana yan, mga Q, para, kaso nga lang malakas yung alon. Anytime kasi pwede talagang sobrang lakas ng alon, saka bumangga dito, mga Q. Eh, mahirap na, sobrang daming bato, oh. Ayan. Dati ang saya dito, guys. Ang daming mga bata dyan, naglalaro. Ayan. Minsan naliligo pa kami dyan, mga Q, pero ngayon parang wala na halos. Yan. Dagdagan pa na sobrang, sobrang laki na yung kinain ng dagat. Akalain mo ito yung original na seawall. Imagine niyo, mga Q, ito yung original na seawall. Ngayon, dahil nga sa sobrang medyo lumalalim na yung tubig, ayun na yung seawall ngayon. So kung susukatin ko yan, mga Q, nasa 30 meters po yung pinunta niya doon ng seawall, mga Q. Ganyan po yung pagbabago ng lugar na to, mga Q. Medyo nakakatakot na rin. Yan. Lalo sa gabi, mga Q. Minsan parang pakiramdam, parang lumilindol. Parang lumilindol siya, mga Q. Kasi sobrang lakas ng bagsak ng ano, tama ng alon sa seawall. Para talagang lumilindol. Kapag baguhan ka dito sa lugar na to, mga Q, matatakot ka talaga. Eh, naakalain mo lumilindol. Pero yun lang pala, alon. At saka feeling mo gumagalaw yung lupa, mga Q. Na akala mo talaga merong lindol. Kaya nga yung papa ko, mga Q, ayaw talagang pumayag na dito kami manirahan sa New Washington. Kasi nga dito nga sa dagat na to. Kasi nangyari na before, dati, mga Q, maliit pa ako, nasaksihan ko rin yun eh. Na kasi ito, mga Q, dagat, doon naman sa kabila ilog. Kumbaga, nag-high tide, sabay-sabay nag-high tide. Nag-high tide siya, lumalim masyado yung tubig, lagpas 200. Ayun, bumaha talaga, mga Q. Sa kalsada, abot sa kalsada yung tubig hanggang tuhod. Mainit na, mga Q. Balik tayo dito pag medyo okay-okay na yung ano. Hindi na maalon. Eh, ito na yung seawall, oh. Ito na yung bago. Kawawa na yung mga jackstone dito. Lubog na lubog na sa buhangin.
You know, malakas pa kasing alon, mga Q. Ayan. Ito yung mga maliliit na shell. Dumidikit sa ano, semento. Ayan, dito pa yung pangalan natin, oh. Yan.